Yung unang eksena ko na love scene, kami din ni Hector yon sa Talahiban. Na-amaze ako kasi, wow, maano, greenery. <laughs>
Uh, mga love scenes. So, mahirap bang mag, ano, mag-iarte na parang you're into it na mainit or makate or whatever? Paano ba? Mabato. <laughs>
Um, yung sa scenes naman namin, parang isa lang ata yung outdoor ko na eksena, just with Hector. Um, yung sa amin, parang hinayaan naman kami na tinest muna namin kung komportable ba kami, which is good thing kasi nga, uh, baka naman sa habang nagtitake na doon kami magrereklamo na, ay, ganito ganyan, ay, ganito ganyan. So, mas better na if, ano, natatanong kami kung ano, um, kung komportable na ba kami. Parang tinatry namin pumwesto dun sa pwesto na yon. And yeah, okay naman. So, comfortable naman lahat.
Um, sa comfortability, parang same lang naman, same lang naman din yung mga tao and usually naman meron ding black backing, so wala naman siyang difference na kapag sa room. Ang difference lang po is yung texture ng higaan mo kasi minsan makati, minsan masakit, may times na malumot yung bato, tapos babalik rin mo, kailangan mo dilaan, nakain mo na yung lumot. Mga ganun po eksena, pero ano eh, oo, mas maganda kasi kapag nakita mo sa ano eh, sa camera na ang ganda, mas ma-appreciate mo yung art sa ginagawa mo na sa outdoor siya tinake. Most of the time.
May part na yung unang eksena ko na love scene, kami din ni Hector yon sa Talahiban. Na-amaze ako kasi, wow, maano, greenery. <laughs> Kakaibang ano, kakaibang background team na magla-love scene ka. Tapos magkakaroon ka ng idea na, parang gawin ko kaya ito sa jowa ko. <laughs> Dito kami sa damuhan. Tapos, pero bago yun, syempre may rehearsal muna na nakadamit kami. So para bago namin i-take yun sa, sa greenery scene, eh ano na kami, ready ready na kami. Tapos meron pa yung pangalawa, yung sobrang na-amaze ako na parang gusto ko na kagad gawin, yung nasa loob kami ng kuweba. Ang ganda nung ano, nung background, parang parang nakuha lang sa Google yung ano, yung ano na yun, yung location na yun. Kasi ang ganda, tapos pagtingala ko ng ganun, parang nakita ko yung puwerta ko. <laughs> Parang nakita ko yung puwerta ko. Tapos may ano, may sinag ng araw na ang ganda. Sabi ko, ang ganda naman. Feeling ko pag napanood to ng ano, ng, ng audience, parang ang ganda naman, ang galing naman nung nakaisip na dito gawin yung eksena na yun. Ang ganda talaga. So, habang kinakausap kami direk, ano, actors, ready na ba kayo?
Opo, Direk, ang ganda naman dito kasi kuweba po talaga siya. Literal na, yung imagine mo yung kuweba na may may na ano, napapasukan ng sinag ng araw.
Sinag, oo. Ah,
Tapos imagine mo na parang puwerta <laughs> siya. Ang ganda po talaga.
artistic.
Sabi ko, Direk, hindi na ako magpa-plaster. Okay na to. Tara na to. <laughs> Si Pia naman, ano eh. Sheena, pwede mo mag-plaster tayo. Huwag na, Bi. Kaya natin to. <laughs> Kasi sayang oras lang to eh. Nandito na tayo. Magtatawid-tawid pa tayo sa ano, sa tubigan. Eh, yung daloy ng tubig po kasi noon, bago kami makapunta sa kuweba na yun, ang dami pa namin pinagdaanan. Plus magpa-plaster pa tayo, be. Saan tayo magpa-plaster dito? Gawin na natin to. Sayang yung ano, baka mamaya biglang umulan. Ayun lang po. So tuwang-tuwa ako sa location namin. Ang ganda. Panoorin niyo po yung Paluwagan kasi ang ganda ng location po. Ang ganda rin ng movie, syempre. Hindi, na-appreciate ko lang yung ano, na-appreciate ko lang yung location <laughs> kasi. Lalo na sa kuweba.
Ah.
<laughs>
Si Chad ba may outdoor? May outdoor naman si
Ah, wala naman pong eksena sa outdoor po. Pero yung ano po talaga, ah, hindi lang po ako komportable sa ano, sa may higaan po talaga na kama. Kasi minsan po talaga nakakasira po ako ng kama eh. Kaya minsan po talaga, pinapagawa ko muna.
<laughs> Ilang ilang kama naman nasira?
Pinapagawa ko muna yung kama bago sa ano, kung kakaya, kung kakayanin ba ako o hindi, yun po. <laughs> Kaya natakot ako minsan eh.
Ilang kama na ba nasira mo?
Ah, na, bali nakadalawang kama na po ako. Dalawang kama po, dalawa, dalawa. Kaya ano, ano,
Ano to? Kama sa set o kama in real life? Kama sa set.
Sa set, sa set, sa set.
sa set po, sa set, sa set.
Ah, sa project.
Ah,
Okay.